Nagpipitas ako ng mga maliit na kamunggay.
Hala ka, kasabaan jud ang lola ana. Ayaw pag usik-usik anang kamunggay.
Kaya ako aman ka, ako aman broccoli.
Broccoli? <laughs> Ang kamunggay nahimong broccoli.
Broccoli muna. Uy! I have one more one berry, so I'm gonna take it, pick it up. Where? Where?
Na oh, nabilin isa ka isa na lang kabuok.
Natuha man.
Ha?
Tuha. No.
Oh, ang berries, so isa na lang.
Mauro.
Ay, dalawa. Kinain ni Lola kahapon, guys, yung iba. Ito yung isa, oh.
Na, tulo, oy!
Wild berries.
Tulo!
Tama ng isa. Ay, dapat isa na tira, guys, oh. Di nakita ni Lola, guys. Oh, mukha ka na. Hmm. Sarap. Wala mo ta sa linis si ate. Na.
Nagpipitas ako ng mga bulaklak, guys.
Ano imo man ang gi gikuan lang. Sab na po ka ana lang. Di na malami ang ato ang kuan ana lang kay mo naman gikuha ag flower.
Eh, mama, nagkaka.
Unsa man na?
Kaka.
Ah, spider.
Spider web. Let's go.
Dara oh, they have dapat isa oh. Mm.
Oh my kaka.
Flower. Ayan atong sili, guys, oh. Konti na lang yung sili natin, guys. Sili. Tapos yung ating ano, guys, lemon. Ayan, di ko pa to nadala sa ano, sa tuburan. one, two, three, four, five, six. six na seedlings yung uh, lemon natin, guys. Dala tayo nito sa tuburan. Mag-ano tayo, magtanim tayo doon ng lemon. Tapos meron pa malalaki doon, oh.
Sa may imong buhaton ana?
Cook, cook.
Ha?
I want to cook.
You cook? Hmm.
Come on.
Di pa hinog guys. Need pa ito na antayin ng one week. Tapos dami sa taas guys, oh. Malalaki pa sa anak. Kaso ano, naunahan tayo ng insekto. Ayan. Sayang, malaglag lang yan guys. Si Papa Nuts dito siya kumuha ng agay, langka. Yan, nasa ano na guys, oh. Nasa puno na yung ibang bunga ng langka. Hmm. Sayang. Na, na daming mga kagat-kagat ng ano guys. Insekto. Hinog na baka ni? Dahil mag-color. Lang?
Nahinog ate.
Hinog nga atis?
Ah.
Agad. Atis. Di man na hinog.
Hmm, paano to? Sa dila.
Kane?
Hmm.
Ay udang, hinog lang. Kuo na to ni be.
Mm.
Oh, hinog nga guys. Hinog, wow. Hinog na atis.
Diba, nakaingon ko nimo napa sa taas. Mano, napa sa taas.
Oh, hinog jud.
Napa sa taas, guys.
Ay gahi pa man di ay lang.
Ingon kay hinog.
Abi no hinog kay ning liki na oh.
Ma, ibutang lang na sa silupin, ma.
Kuwaon na lang ni.
Nga ibutang sa silupin.
Oh.
Be.
Baka maunahan tayo guys.
Ang daw.
Oh. Ay kuti sa kay nabikil akong legs.
Hugasan.
Oh, hugasin na. Ay sa dami nga ano oh, mga kinain ng ano guys.
Malanggam.
Langgam. Hindi langgam yung ibon. Saging ni Lola. Lakatan ito guys. Yung isa oh. Yung isa kaibog, yung isa klase ng saging. Ito lakatan. So ayan guys, habang nag ano tayo, naghintay tayo na maluto yung ating uh, ulam. Magkape muna tayo guys. Tapos ito, puto maya. Kape at puto maya.
Kay Sophia. Mag-almusal muna si Sophia, guys. Hotdog. Tsaka beef loaf. Hotdog at beef loaf kay Sofia. Kami ni Nats, ano lang muna, kape tsaka puto maya. Thank you kay Mami T. Ayan. May kape na naman tayo, guys. Ngayon lang, be.
Pila ka scoop.
Ano na, ibuta, are.
Ako pila ka scoop.
Half, ay pa. Oh, kana na. Mm. Para na.
Pwede Nescafe.
Eh. Mm, humot na kayo, guys. Oh. Ayaw ko kasi lagyan ng ano, guys, sugar. Kaya ayaw kong paitimin yung kape natin. So, ayan. Thank you so much kay Mami T.
Dili daw siya magpabutang og mga sugar kay ma may blood pressure na po na siya.
Sugar. Mm. Tapos, lagyan lang natin to ng Coffee Mate. Creamer. Tapos, sarap yung creamer natin, guys. Galing pa to sa ano, sa box natin.
Abot ni. Butngi na to. Butngan. Butngan.
Vanilla flavor.
Butngan na to.
Okay, guys. Kain tayo, guys. Ang ating puto maya. Tsaka mainit na kape. Mm, sarap. Mainit na kape. Ah, sarap eh. Lami kayo. Ating puto maya with kunting sugar. Mm. Ano lang, kaya din na imong pamahaw, oh. Ano man mo niya, gibalik man nimo ni imong beef loaf.
Ikan anak ko. Wala na ko. Gibalik na ko.
Mm, kaon na. Kaon na, kaon na. Sarap ng pamahaw natin, guys.
Kay ginama man nimo.
Mm.
Ginama nimo.
<laughs>
Kain tayo, guys.
Ano po kakape? <laughs> Ay, pasigaan ng ilong.
Agay, naku, luas dire.
Oh, na luas. Ay, sorry, be. Mm.
Asa day ka?
Palit asin.
Ah, nice lagi kag outfit.
Huh? Kumalik alin.
<laughs> May lens. O O T D. Outfit of the D I Y.
D I Y.
<laughs> Agad be?
D I Y na.
That's kuya mo, I'm really kind of Wonder Woman.
Nerd. Nerd.
Nerd. Nerd ay kaday nerd.
Na-nerd na ko, guys. Maligo pa jud ko. Fresh na kayo.
Agad, agad. Ah.
Wala ko ni Lens. Kay kong papa.
Ah. <laughs> Ah. Bili muna tayo ng asin, guys. Naubusan ng asin si Tasha. Kunti lang yung na, na timpla ni Papa Nuts. So, need niya ng konting alat. Kaya bili muna tayo ng asin sa tindahan. Careful sa kuan lang ha, karsada, padaplin. Isuksok to imuhang anchuhos kay nerd man ka kana. Isa to lang.
Jibril.
Ah.
Ano pa eh?
Hmm?
Ano?
Init lagi. Padaplin kay naisakyanan.
Kapalitan og asin og sabon. Asin og sabon.
Naay brace. Palit ako brace. Apili pod og surf jar powder og asin unya alcohol.
Mapalitan ko asin.
Hmm?
Palitan ko asin.
Hmm. Ay, ayaw lang kay naay ice cream to sabay.
Pwede na ako si.
Surf jar. Dugangig brace isa og duha ka surf. Unsa man nga kuan mga ice cream? Langka. Ah, kana. Oh, sige, pineapple. Ako na lang kaon sa ice cream ha ato ha. Sa balay. Do ala na lang kay tagsa mo ate. Pili si ate. Duha ka ice cream. Nya, duha ka ice cream, jar. Kuha lang.
Alcohol gamay?
Ah, da, anda ko, oh, kana, kana, ah.
Wala ate.
Ano, di ma?
Sakit akong kamot, nabikil. Ato agi pikas.
Sa ate to, ay, sa akin, tapos ka ate, wait lang, wait lang.
Tama ka. Sakto ra na oy. Ako ana tong nasa balay ha. Kay wa man ko nakakaon gahapon og ice cream. Kuan na lang to.